Oh, salamat, salamat, Panginoon, aking tahanan. Salamat sa araw, salamat sa ulan, salamat sa ligaya, pati sa lungkot man. Napakagandang araw, araw-araw, napakagandang araw. Salamat sa iyo, Panginoon, salamat sa biyaya. Pagmamahal mo ay di nagbabawa. Pamilya kong sandigan, inspirasyon. Dahil sa kanila di ako naguguluhan. Sa bawat pagsubok ikaw ang kasama. Di man madali, may liwanag sa dulo. Di man ay dumilim, ikaw ang gabay ko. Kaya bago matulog, purihin ang ngalan mo. Salamat sa araw, salamat sa ulan, salamat sa ligaya, pati sa lungkot man. Napakagandang araw, araw-araw, napakagandang araw, salamat sa iyo. Pagmulat ng mata, bagong pag-asa. Kahit anong mangyari, di susuko sa laban. Pangako ko sa'yo, aking pamilya, magpupursige hanggang sa tagumpay makita. Dati tinutuligsa, ngayon ay lumalaban. Ang pangarap ko'y apat tanaw na. Ikaw ang lakas, ikaw ang sandigan. Kaya sa iyo ako'y nagpapasalamat. Ikaw ang liwanag sa aking daan. Bawat hakbang, ikaw ang dahilan. Oh, salamat, salamat, Panginoon, aking tahanan. Salamat sa araw, salamat sa ulan, salamat sa ligaya, pati sa lungkot man. Napakagandang araw, araw-araw, napakagandang araw. Salamat sa iyo. Araw-araw, salamat sa iyo. This song captures gratitude, faith, and perseverance with the heartfelt. It blends uplifting melody, inspirational lyrics, and emotional depth, making it perfect for worship, motivation, or daily reflection. What do you think? Wanna add a reggae or gospel twist? Count us a Donald. Salamat sa araw, salamat sa ulan, salamat sa ligaya, pati sa lungkot man. Napakagandang araw, araw-araw, napakagandang araw. Salamat sa iyo. Salamat Panginoon, araw-araw, salamat sa iyo.